Nakakaloka ang sagot ng kahawig ni Kapuso Primetime Queen Marian Rivera na si Patty Paraiso sa Kalokalike Phase four. Sa isang episode ng It's Showtime nitong Lunes, September nine. Tinanong ni Patty kung sinong tao raw ang gusto niyang makausap. Kung meron kang isang tao na gustong makausap na matagal mo nang hindi nakakausap, namimiss na mga nakatrabaho mo noon. Sinong gusto mong makatrabaho at kausapin? Usisa ni Unkabogable Star Vice Ganda. Sagot naman ni Patty, well, gusto ko po si Kay, si Karylle. Agad namang iniba ni Vice ang usapan na napansin ng madlang people na ayon sa ilan ay obvious na hindi pa din handa ang T V host actress na makatrabaho o makasama ito kahit na nasa iisang network na lamang sila ngayon dahil sa Showtime sa G M A. So eto na, kakausapin na natin ang mga hurado. Pag-iiba ni Vice Ganda sa daloy ng usapan. Matatandaan kasing si Karylle ay ex-girlfriend ng asawa ngayon ni Marian na si Kapuso Primetime King Dingdong Dantes. Minsan na rin naging usap-usapan ng pagbisita ng mag-asawa sa It's Showtime kung saan nagsisilbi bilang host si Karylle. Ilang taon na ang nakalipas, muli kayang mag-cruise ang landas ng tatlo in one frame? The world is healing na nga ba gaya ng reconciliation ni na Vice Ganda at Billy Crawford na nangyari sa Magpasikat? Yan ang inaabangan ng mga netizen batay sa comment section ng anunsyo.